Ang araw nga ng ikatlong laban ng Mansalay Black Knights ay magaganap na. Pagdating nga ni Ricky sa loob ng Bulalakaw Gymnasium ay sinalubong kagad sila ng ingay na nagmumula sa crowd na mga nakapula lahat ng shirt. Hindi kalakihan ang venue kung ikukumpara sa iba. Pero dito palagi ang ginaganap ang OMPL kapag nasa bayan ng Bulalakaw. Isa pa, approved na rin ang budget nila mula sa provincial government para sa pagtatayo ng mas malaking venue na matatagpuan sa kabilang barangay mula sa sentro ng bayan. Pero ano ba naman ang pakialam ng mga manlalaro rito? Ang importante sa mga ito ay ang court na paglalaruan, may bubong man o wala, may manood man o wala. Nilibot kaagad ni Ricky ang kanyang tingin sa paligid at pagkatapos noon ay sa mga nakapula ng jersey naman sa kabilang dulo ng court na siya napatuon ng tingin. Nagsisimula na nga mag-warm up ang mga makakalaban nila at pagdating nga nila sa kanilang bench ay sinabihan na sila ng kanilang coach Andrea na mag-warm up na rin. Ang bakanteng espasyo naman sa likuran ng kanilang bench ay mabilis na inukupahan ng mga taga-Mansalay sapagkat nakareserba talaga ito para sa kanila. Pagpasok nga ng mga player sa loob ng court ay kaagad na nga silang nag-ingay. Sina Andrew at Terence naman ay napaseryoso ng tingin kay Loren Rivera na nasa kalaban nilang team. Si Dwayne nga ay ganoon din. Alam nga niya na malakas na kalaban si Rivera noong nasa MLHS sila, pero hindi raw nila ito pagbibigyan kapag pumasok ito sa laro. Siya pala si Venturina. Tama, siya nga yung nakita ko sa bayan ng Mansalay. Nasabi na nga lang ni Ricky na habang nagpapatalbog ng bola ay pasimpleng napatingin sa isang player ng Bulalakaw Dragons na may numero 8 sa likod ng jersey. Makikita ngang ibinato ni Venturina ang bola papunta sa ring. Kasunod din noon ay ang pagtakbo nito ng mabilis at pagdating niya sa harapan ng basket ay doon na ito tumalo ng mataas na nagpawaw sa mga manonood. Pagkasambot nga ni Venturina sa bola habang nasa ere ay agad din niyang idinakdak ito na nagpahiyaw sa kanilang mga supporters. Makikita nga sa mga mata ng mga nakapulang manonood ang excitement na mapanood ang kanilang home team. Lalo na nga raw si Venturina na napakarami raw ng highlight plays noong laban nila sa Bansud. Mapapanood na raw nila ito ng live at hindi na raw sila makapaghintay. Tsk, mayabang. Sabi naman sa isip ni Gerald Valdez at pagtingin niya sa basket ay itinira rin niya ang bola papunta roon ng may kontrol. Nang tumakbo nga siya para habulin ito ay doon na nga rin napatingin ang kanyang mga kakampi na natulala nang tumalon na ang kanilang team captain para sambutin ang bola sa ere.
Napangiti na nga lang sa isip si Andrew. Mukhang gusto ring magyabang ni Kuya Gerald. Talagang hindi niya makakalimutan ang ginawa sa kanya ni Venturina noon sa Occidental. Sabi na nga lang ni Salome sa isip habang pinapanood ang gagawin ng kanyang kapatid. Isang one-handed dunk ang ginawa ni Gerald Valdez at ang mga taga-Bulalakaw ay hindi maiwasang mapalunok sa napanood nilang iyon. Si Andrea nga ay bahagyang napangiti dahil mukhang handang-handa raw maglaro ang kanyang team captain. Kanina pa nga niyang napapansin ito kay Gerald at parang kating-katin raw itong labanan ang Bulalakaw team sa hindi niya malamang dahilan. Si Ricky naman ay napangiti rin at lalong hindi makapaghintay sa pagsisimula ng laban. Mukhang alam ko na ang gagawin ko sa laro. Mukhang sasabog ang magandang game ni Gerald sa laban naming ito. Nakangiting winika ni Mendez na abala pa rin sa pagpapatalbog ng bola sa hindi kalayuan. Makalipas pa nga ang ilang minuto ay sumilbato na ang referee. Hudyat ito na magsisimula na ang laban. At dito nga ay makikita ang pagpila ng magkakaharap sa gitna ng mga manlalarong nakaitim at nakapula. Isang magandang ngiti nga rin ang ibinigay ni Coach Andrea sa matandang coach ng Dragons. May itatanong ako sa iyo, iha. Kaano-ano mo si Isaiah Cervantes? Biglang tanong nga ni Coach Leandro dahil naalala niyang Cervantes ang apelyido ng dalaga. Siya po ang papa ko. Masayang sagot ni Andrea na nagpaseryoso kay Coach Leandro. Talaga? Nandito ba siya? Alam mo kasi iha, fan ako ng tatay mo noon. Siguro hindi na akma sa edad ko pero gusto ko pa rin makakuha ng autograph niya. Suplado kasi si Isaiah Cervantes noong kabataan niya, noong hindi pa siya umaalis sa basketball. Talaga po? Suplado si Papa? Tumango nga ang matanda at pasimpleng napatawa si Andrea. Wala po si Papa rito, pero I'm sure na nanonood siya sa bahay. Hayaan po ninyo, sasabihin ko sa kanya. Salamat iha. Bago man lang ako magpahinga ay makakuha ako ng autograph ni Isaiah. Natatawang wika pa nga ni Coach Leandro at si Andrea ay hindi malaman kung matatawa o hindi sa reaksyon ng kanyang kaharap. Magiging mahaba pa naman po ang buhay ninyo. Kita naman po ninyo malakas pa kayo. Papuri ni Andrea na biglang ikinangiti ng maganda ng matandang coach na kanyang kaharap. Siya iha, good luck sa game pero kahit anak ka ni Isaiah ay hindi ka namin pagbibigyan. Kami ang mananalo sa labang ito, natitiyak ko. Wika nga ni Coach Leandro at dito na sumeryoso ang mga mata ng dalaga.
Sige po, pero hindi ko rin po kayo pagbibigyan. Kami po ang mananalo sa labang ito. Nag-peace sign pa nga si Andrea at si Coach Leandro naman ay napangiti na lang dahil ang ganda raw ng anak ng kanyang idolo sa paglalaro ng basketball noon. Ipapakilala ko siya kay Granger. Napaisip pa nga ang matanda. Iyon daw ay kung single lang naman daw ang anak na dalaga ni Isaiah. Napatingin na nga lang siya sa coach ng Mansalay na naglalakad palayo. Bakit ba hindi ko naitanong kung may asawa na siya o kasintahan? Samantala, makikita naman ang seryosong pakikipagkamay ni Gerald Valdez kay Mark Venturina na parang nagtataka kung bakit daw ganito kung makatingin si Valdez sa kanya. May problema po ba? Kabadong tanong ni Mark at nginisian lang siya ni Gerald. Wala naman. Natatawa lang ako kasi parang ang bait-bait mo sa team na ito. Mahina namang wika ni Valdez na kinaseryoso ng mga players ng Bulalakaw. Siguro hindi mo na ako naaalala. Pero nakalaban na kita noon sa kabila. At hindi ko makakalimutan ang ginawa mo sa amin noong matalo ninyo kami. Winika pa nga ni Gerald at pasimple niyang tinapik sa balikat si Venturina na medyo sumeryoso ang mata nang marinig iyon. Napatingin nga rin si Gerald kay Granger at pasimple niya itong ngintian. Granger, ayos ang nakuha mong bagong player. Ginanahan akong maglaro at talunin kayo. Dagdag pa nga ng team captain ng Mansalay. Nang marinig nga rin ito ng kanyang mga teammates ay napaseryoso na rin sila. Tila may matinding pasabog daw ang kanilang team captain kapag nagsimula ang laban. Si Lorenzo nga ay seryoso ring napatingin kay Venturina at naaalala na rin niya kung sino ito at kung ano ang ginawa nito sa kanila ni na Gerald noong dumayo sila sa kabila para makipaglaro ng basketball. Mukhang may nakaraan si Gerald at itong si Venturina. Nasabi naman ni Ricky sa sarili. Ngayon nga ay nakipagkamay na rin siya kay Granger na nakita niyang ngiting-ngiti sa kanya. Ikaw ba ang kapatid ni Richard Mendez? Medyo nagulat pa nga siya nang marinig ito mula rito. Kikilala mo ba si Kuya? Tumango naman si Granger at pasimpleng tinapik sa balikat si Ricky. Ang kuya mo ang dahilan kung bakit ako nandito. At sorry na lang din sa kanya. Napatingala pa nga sa itaas si Granger. Kasi tatalunin ko ang kapatid niya. Seryosong winika ni Granger at si Ricky ay napangiti na lang sa narinig mula sa team captain ng kalaban. Sige boss, good luck sa laban. Nasabi na nga lang ni Ricky at pagkatapos noon ay naglakad na nga sila pabalik sa kanilang bench. Makikita nga rin na nagkaroon ng pasimpleng kumustahan sina Terence at Lauren na sinabayan naman ng pasimpleng pagsusuplado ni Andrew na ikinailing naman ni Alcoba.
Muli na ngang sumilbato ang referee at makikita na nga ang paghawak ng isa sa mga ito sa bola. Dito na nga rin nagsimulang mag-cheer ng malakas ang mga nakapula. Bulalakaw Dragons! Bulalakaw Dragons! Bulalakaw Dragons! Sinabayan pa ito ng pagwagayway ng kanilang bandera at paghampas sa mga tambol na dala ng ilan. Matapos nga ang kaunting pag-uusap ay tuluyan na nga pumasok ang starting five ng magkabilang kupunan. Sumubok din namang makipagsabayan sa pag-cheer ang hindi ganoong karaming bilang ng mga supporters ng Mansalay. Pero sinabayan lang lalo sila ng malakas ng mga nakapula na malapit sa kanila. Mansalay Black Knights. Ricky Mendez number 3, 5'6", point guard. Andrew Salome number 20, 6'0", shooting guard. Gerald Valdez number 23, 6'3", small forward. Arjon Balbuena number 17, 6'7", power forward. Marlon Magbuo number 6, 6'9", center. Bulalakaw Dragons. Granger Chavez number 18, 6'1", point guard. Darius Santos number 25, 6'1", shooting guard. Mark Venturina number 8, 6'6", small forward. Jack Uy number 7, 6'8", power forward. Roy Ben Dawis number 32, 6'9", center. Makikita nga sa itsura ni Chavez ang tuwa dahil narito na raw si Mendez na mukhang kanya magiging katapat. Napanood niya rin ang mga laro nito kaya hindi niya raw ito mamaliitin. Wala rin siyang pakialam kung mas matangkad siya rito dahil ang gusto niyang mangyari ay sila ang manalo sa larong ito. Seryoso namang napatingin si Andrew kay Darius Santos. Tumabi lang sa kanya ito at walang anumang reaksyong makikita rito. Magaling na defender at may shooting sa labas itong si Santos. Sabi nga ni Andrew sa sarili na pasimpleng napatingin sa kanyang kapatid na si Gerald na tila gusto kaagad ng dikitang laban sa katapat nitong si Venturina. Mula naman sa gitna ay makikita ang seryosong tinginan ng dalawang sentro na sina Dawis at Magbuo. Medyo kumpiyansa nga ngayon si Marlon dahil kasing taas niya ang kanyang makakatapat. Kapwa na nga humanda ang dalawa sa pagtalon. At sa pagtabo ng referee sa bola paitaas ay doon na nga nagsimula ang laban sa pagitan ng Bulalakaw at Mansalay. Dumiin nga ang sapatos ng dalawa sa sahig ng court at pagkatapos noon ay sabay silang tumalon para paluin ang bola. Ang taas tumalon, nasabi na nga lang ni Magbuo sa sarili dahil natalo siya ni Dawis sa talunan. Medyo nga hindi naging maganda ang dating nito sa kanya. Bagong manlalaro lang din kasi ng Bulalakaw itong si Dawis, kung kaya't hindi pa niya alam ang galawan nito. Nakabase nga lang siya sa performance nito noong unang laban ng mga ito.
18 points, 16 rebounds at 5 blocks. Ito ang stats na sinabi sa akin ni Coach Andrea. Solid iyon para sa isang sentro. Nilamon din niya sa ilalim ang sentro ng Bansud sa laban nila. Pero hindi ko ito hahayaang mangyari ngayon sa laban namin. Sabi na nga lang ni Marlon sa sarili at sa paglapag niya ng dalawa ay nabigla na lang siya nang kumaripas ang takbo ang kanyang katapat. Ang bilis! Sabi ni Magbuo at makikita ngang nakuha ni Chavez ang bola na ikinacheer ng malakas ng mga taga-Bulalakaw. Si Mendez naman ay kaagad na dumipensa, kaso sa paghabol niya rito ay siya namang pagbangga niya sa katawan ni Santos. Isang help screen ito at doon na nga bumigla ng pagbilis si Chavez. Naiwanan niya si Mendez at si Andrew ay walang nagawa kundi ang habulin ito. Si Santos ay agad na tumakbo pero sinabayan niya si Mendez. Habang pinapatalbog nga ni Chavez ang bola ay naalala niya ang sinabi ng kanyang ama sa kanila. Hindi ninyo kailangan makipagpagalingan sa kanila. Dahil kung gusto ninyong manalo, ang kailangan lang natin ay ang umiskor ng umiskor. Gagalaw lang kayo Granger at Mark kapag kinakailangan ng sure points. Kaya habang nagsisimula ang laban, maging relax kayo at papuntusin ang mga kasamahan ninyo. Tama, hindi lang naman sa isolation makikita ang pagtalo ko sa katapat ko, kundi pati na rin sa paggamit ng utak. Sabi nga ni Chavez sa kanyang sarili at nang makita niyang papalapit na si Dawis sa basket, ay doon na nga niya biglang ibinato ang bola. Ang mga manonood ay napatayo bigla dahil mukhang alam na nila ang play na iyon. Papalapit na nga ng papalapit ang bola sa board at doon na nga tumalon si Roy Ben Dawis para sambutin ito sa ere at gawin ang una nilang punto sa pamamagitan ng alley-oop dunk. Pero tila hindi ito hahayaan ng kalaban. Nabigla na lang si Chavez ng isang nakaitim na manlalaro ang tumalon din para subukang pigilan si Dawis. Gerald! Naibulalas nga ni Ricky nang makita si Valdez na tumalon ng mataas. Paparating na nga ang bola at dito ay makikitang nagtagumpay siya sa interception sa ere. Hindi kayo mananalo, bulalas nga ni Gerald na buong lakas na pinalo ang bola sa ere. Si Venturina nga ay medyo nagulat sa nangyaring iyon. Kasabay rin ng pagtapon sa bola ay ang pagtakbo kaagad ni Mendez at Andrew sa kanilang side. Bumulusok ang bola papunta sa kanilang side. Kasabay nga rin ito ay ang paghabol nina Chavez at Santos sa dalawang tumakas na nakaitim. Pigilan natin sila, Darius, bulalas ni Granger na medyo natuwa dahil mukhang si Valdez daw ay larong-laro sa pagkakataong ito.
Sinambot nga ni Mendez ang bola at dito nga rin napaseryoso ang binata nang lampasan siya ni Chavez. Bigla nga ring naalala ni Ricky ang ginawa niyang crossover kay Abad noong isang linggo. Bigla siyang napangiti at nang patalbugin niya ang bola ay makikita ang pagkalmado niya at pagkabigla naman ni Granger na sinusubukang basahin ang kanyang magiging galaw. Sumunod si Chavez at sa pag-abante ni Mendez ay biglaan siyang napaatras at dahil sa bilis ay hindi niya namalayang nawala na pala siya ng balanse. Hindi naman umalis si Mendez sa kanyang kinatatayuan at dito na nga siya mabilis na tumalon sa ere. Kailangan ko pang mas maging magaling, sabi ni Ricky sa sarili at kasabay ng pag-upo ni Chavez sa sahig ay siya ring pagbitaw niya sa bolang nasa kanyang palad. Napakabilis noon at sa pag-arko ng bola ay siya ring pagkuyom ng kamao ng kanyang mga kasamahan sa bench na napatayo nang makita ang ginawa niya sa team captain ng Bulalakaw. Walang jo, napatumba kaagad niya si Chavez. Nasambit na nga lang ng isang taga Bulalakaw na manonood. Habang si Venturina naman nang masaksihan iyon ay hindi maiwasang mapakuyom sa kanyang nakita. Mukhang si Mendez ang dapat kong bantayan at hindi itong si Valdez. Parang siya ang gusto kong makalaban. Nasabi naman ni Mark sa sarili at kasabay nito ay ang paghalit sa basket ng bola. Paatras na lumayo si Mendez at makikita nga rin ang pagtingin niya kay Chavez na napaseryoso habang nakatingin din sa kanya. May maliit na pagkuyom ng kamao ang makikita kay Granger at parang hindi magandang eksena ang kaagad na nangyari sa kanya ngayon. Kakasimula pa lang ng laban pero heto raw siya at napatumba kaagad. Tumayo ka, hindi naman porket natalo ka ni Tristan ay maiinis ka na. Dapat maging masaya ka kasi nabigyan mo kami ng magandang laban. Sino ka ba? Ang kapal naman ng mukha mo na sabihin niyan eh wala kang ambag sa pagkapanalo ni Agoncillo. No problem sa akin pre kung wala akong ambag. Dahil ang importante sa akin ay makapaglaro ng basketball. Alam mo kasi, kakaibang saya ang binibigay nito sa akin. Parang nakakalimutan natin ang mga problema natin. Ikaw ba, hindi ba? Masaya naman talaga maglaro ng basketball? Talo man o panalo. Nakangiting winika ng isang manlalarong hindi naman niya kilala ng araw na iyon. Gago ka ba? Kung may magsasabi man sa akin niyan, dapat iyong mga magagaling na player. Kalokohan. Sabi nga ni Granger sa manlalarong parang sira ulo raw kung makapagsalita sa kanya.
Ngiti naman ang sagot sa kanya ng lalaki at nang makatayo siya ay nakita niya ang pagbuntong hininga nito. Maglaro uli tayo sa sunod. Sisiguruhin ko na hindi mo na masasabing mahina akong maglaro. Magiging magaling pa ako. Ang saya noon sigurado ako. Nga pala, Richard Mendez, ang best player ng team namin. Si Tristan, parang kanang kamay ko lang siya. Habang umiinom naman ng tubig si Tristan sa isang tabi, ay napapailing na lang siya na napapangiti. Gago. Nasabi na nga lang ni Granger, pero sa isip-isip niya ay natatawa siya sa mga sinasabi ng lalaking ito. Paano mo naman nasasabing masayang maglaro ng basketball kung hindi ka magaling? Wala ka namang ginawang mabuti sa court. Pasaring na nga lang ni Granger na mukhang uuwi raw na walang pera. Siyempre, nakita ko rin ang mga kaibigan ko na nag-e-enjoy maglaro. At nakakilala rin kami ng bagong mga players na pwedeng maging kaibigan. Nga pala pre, Richard Mendez, pwede mo akong maging kaibigan. Nasisiraan ka na ng ulo. Hindi ako nakikipagkaibigan sa mga hindi magagaling na players. Sa susunod, kami naman ang dadayo sa South. Pero ipaghahanda mo kami ng masarap na seafoods ah. Basta pre, salamat sa masayang laro. Sa susunod uli. Wika nga ni Richard na para bang siya ang main character ng larong iyon. Kahit ang totoo naman, ay wala naman siyang naitulong kina Tristan para manalo. Masayang basketball kahit talo, kaibigan, seafoods. May sira ka na sa ulo, Richard Mendez. Nasabi na nga lang ni Granger at napaseryoso na lang siya dahil ang kanyang inis na nararamdaman dahil sa pagkatalo ay parang naglaho nang hindi niya namamalayan. Nang mapatingin nga siya sa grupo ni na Tristan, ay nakita niyang nagtatawanan ng mga ito. At syempre, dahil iyon sa pagyayabang ni Richard Mendez sa kanyang mga ambag sa kanilang laro. Kung mayroon nga ba talaga. Itutuloy. To be continued.